Okay, meron tayong deliver ngayon. Sobrang laki. Oh, sa dalawa, dalawang dangkal. Tingnan natin. Ito yung in-order natin para sa Pasko. Yan. Hindi naman tayo ano sa sarili, kaya ito na lang yung libangan natin. Wala naman tayong bisyo, kaya ito na lang yung libangan natin. Yan, laki oh. Ang bilis, isang araw lang. Kahapon order ko, gabi pa, kahapon ng gabi. Umaga, nandito na agad. Ah, tingnan natin kung okay. Uy, ganda. Tingnan natin kung okay. Bali dalawa in order ko. Pag maayos, next year ulit, dalawa ulit. Ayan, para sa ating business. Yun, oh. Mm-hmm. Ito siya mga lodi. Siya idol. Ito, oh. Ganda oh. Mini spider. Yan. Okay, mamaya pakita natin yung video ng pag-plug natin kung okay. Sige, hanggang dito na lang muna. Subukan natin umilaw. Yun oh. Ganda. Ah. Yun. Siyempre may manual oh. Paano gamitin kanyang ano cord. Alright. Ito rin yung kasama niya, bracket. Oh. Meron kasama. Ayan. Testingin natin to. Dalawa to. Bali, ito lang muna testingin natin isa. Yun oh. Medyo maliit nga siya pero okay lang. Pag apat yan, mas maganda tignan. Ayan, na-plug na natin. Wala siyang kasamang adapter kaya kailangan nyong bumili ng adapter. Ayan, sasaksak natin ngayon kung okay. Ayan. May on ba to? Ah, yun. May meron siyang ano, mino. Oh, mino. Titingnan natin ngayon. Tingnan natin kung gagana. Hindi siya gumagana pero tingnan natin sa mino. Kasi may siniset to eh. Yun oh. Oh, ha, eh, oh. Ganda ah. Uy. Ayan, maganda pala oh. Thank you po. Sa ulitin, bibili ulit ako dalawa. Thank